Ibinunyag ni J M tungkol sa kanila ni Fyang, inulan ng reaksyon. J M, planong gawin ito kay Fyang sa darating na Valentine's? Isa sa sinusubaybayang love teams mula sa Pinoy Big Brother Gen eleven Edition ay ang tambalan nina Fyang Smith at J M Ibarra. Hindi maikakaila na marami ang kinikilig sa kanilang pagiging malapit, lalo na matapos silang sabay na harapin ang mga hamon sa loob ng bahay ni Kuya. Mula noon, patuloy na nakikita ang kanilang matibay na samahan sa labas ng P B B House. Madalas silang magkasama sa iba't ibang events at guestings, dahilan para lalong umingay ang spekulasyon tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Si J M, nakilala sa kanyang pagiging direkta at prangka, ay hindi itinatanging espesyal si Fyang para sa kanya. Samantala, si Fyang naman ay aminado mas naging malapit na siya kay J M matapos ang kanilang P B B journey. Sa bawat panayam, kapansin-pansin ang kanilang chemistry, dahilan upang mas lumakas ang hiling ng kanilang fans na magkaroon ng opisyal na kumpirmasyon mula sa kanila. Sa isang panibagong interview, inamin ni J M na mas lalong lumalim ang kanilang samahan ni Fyang mula nang lumabas sila sa reality show. Ibinahagi niya na mas kilala na nila ang isa't isa ngayon at mas malapit na rin ang kanilang pamilya. Sa nalalapit na Valentine's Day, maraming netizen na nga ang sabik na malaman kung ano ang maaaring maganap kina J M at Fyang sa espesyal na araw na ito. Kaya naman umagaw sa atensyon ng marami ang misteryosong sagot ni J M nang tanungin siya tungkol sa posibleng espesyal na plano niya para kay Fyang ngayong Valentine's Day. Sa halip na magbigay ng malinaw na sagot, makahulugang sinabi ni J M na secret. Matapos lumabas ang panayam na ito, samot-saring reaksyon ang bumaha sa social media. Maraming fans ang kinilig at umaasang may espesyal na sorpresa si J M para kay Fyang. Dahil sa rebelasyong ito, mas lalo pang lumakas ang haka-haka na may namamagitan ng espesyal na relasyon sa pagitan ng dalawa. Patuloy na inaabangan ng kanilang mga tagahanga kung kailan nila opisyal na aaminin ang tunay nilang nararamdaman para sa isa't isa.